Akin na yung briefcase. Kung hindi, pupulutan yung utak mo sa kalsada.
Mga tauhan kayo ni Calvin, di ba? Ano ginagawa niyo dito?
Akin na yung briefcase, sabi! Ano?
Sira ulo, hindi ko bibigay sa ito!
Sumunod ka na lang kung gusto mo tuluyan kita, ha?
Kung si Calvin nag-utos sa inyo nito, nagkakamali kayo ng kinampihan. Traitor!
Kaya mong satsat. Pasisyahan tayo, Dok! Ano yan? Tado. Oh, ano gagawin natin dito? Tuluyan niyo na yan. Bahala na.
Dali si Doc sa ospital! Anong pinaplano mo na to? Saan ang punta niyo mga traidor ko? Ha? Magsalita ka. Ano? Akin na yan. Nangingialam ka na hindi sa'yo. Ang lakas ng loob mong traidorin si Senyor. Ngayon umamin ka na. Sino ang nag-utos sa'yo? Hindi ka magsasalita. Pwes, paaminin niyo ang traidor na yan.
Tama na. Amin na po. Amin na po.
Amin! Magsalita ka!
Amin na po. Boss Hugo, amin na po. Si Boss Calvin po nag-utos sa akin. Kasi gusto niya malaman kung sinong pina-DNA test ni Senyor. Itong kapatid niya.
Bitbitin niyo na ang taong yan, ang traidor na yan. May gagawin pa tayo sa kanya.
Lintik na Calvin ka. Napapanahon na sigurong turuan ka ng leksyon.